Yo, alam niyo ba mga katormo, may natuklasan ako dito sa may Litex. Natuklasan ko ang isang pinakamahabang pedestrian lane. O, gusto niyo makita? O sige, samahan niyo ako, let's go! At eto na nga mga katormo, eto medyo gigilid na tayo dito sa may bandang kanan. At eto dito na nagsisimula yung pedestrian lane. Wala lang tao kasi siguro nakatawid na sila. Pero eto binabaybay ko, medyo ingat lang ako kasi baka mahuli ako ng mga blue na tao. Eto nga pala yung akala ko nung una is motorcycle lane. Pero napagtanto ko na ito ay isang pedestrian lane. Oh, alam niyo kung bakit? So ito, panoorin niyo to. Paano ba naman di ko mapaghihinalaan na pedestrian lane? Ayan no, mas marami pa ang tao kaysa motor na dumadaan dito.
Okay lang po.
Ah, pares na, pares na, ito na pipino.
Ay, mo
At ang maganda dito mga katormo, habang binabaybay niyo itong pedestrian lane, tipong habang naglalakad-lakad kayo, pwede kayo mamili dito sa may bandang kanan yung may mga prutas, may parisan, kung ano-ano. Pero di joke lang mga katormo, motorcycle lane talaga to. Kaso mas marami lang talagang dumadaan na tao kaysa sa motor dito. Ewan ko ba sa dami-dami ng paglalagyan ng motorcycle lane sa pinakang gilid pa nilagay? Makaka-relate lang dito yung mga taga-Litex at dumadaan ng Commonwealth. Wala lang, pinagtripan ko lang ito mga katormo. Gusto ko lang daanan yung bago nilang motorcycle lane. At ito yung naging, naging resulta. Di ba tamang walking trip lang yung mga tao sa gilid? Pero wala silang kasalanan dito kasi bakit dyan nila nilagay? So let's go!